So ito na nga mga HubbyBees, nasa condo ako ngayon kasi 2 days akong papasok sa office. Kaso nagchat si Hubby David, papunta daw siya ng airport para sunduin ang aking mother-in-law na si Mama Malou. At nagyaya siyang kumain ng dampa kaya ito, pumunta agad ako. Nag-Grab na lang ako kasi tinatamad ako magdala ng kotse tapos mahirapan pa ako sa parking, nakakaloka. Maya-maya nga lang eh nakarating na ako dito sa aming paboritong kainan dito sa Seaside Dampa. Ang tagal na namin hindi nakabalik dito at excited akong kumain as in. Tamang-tama, gutom na gutom ako. Ano kayang in-order ni Hubby David? At eto na nga, nakita ko sila, na-miss ko si Mama Malou. Lumipad pa siya ng Manila para manood ng aming show. At sakto rin ang pagdating ko kasi dumating na ang aming mga pagkain.
Wow! Ito na yung soup ko. Chili garlic.
Wow!
Dami.
Ay, iba-ibang flavor.
And oh my God, this is crab.
My God. My favorite. Talagang may aligi, oh. Ang aligi, oh. Grabe, ang dami. Lalagyan ng
Mga ano.
Kahalaan?
Hindi,
Hindi, lalagyan ng mga shell.
Thank you, ah.
Kinarga talaga niya dalawa.
Atin nga.
May bowl. Walang bowl, ano?
Hingi tayo ng bowl, ma. Oh my God. Kahalaan.
Wow, look so fresh. Mas maganda.
Sa
Yes.
Kuha yan sa ano?
Ma, kumusta ang iyong shrimp?
Ah, sandali, ito. Inaano ko pa.
Ah, may sausawan.
Look at that!
Laki.
Ito talaga sinasabi, kakayurin mo talaga yung
Sarap.
Sarap!
Yes, ma'am. Ang ginagawa mo dyan?
Kakayurin mo talaga yung aligi sa dami, oh.
Oh my God. Ano yan, crab? Yeah. At nakakaloka kasi napakarami palang pinaluto ni Hubby David. Tatlo lang naman kaming kakain pero parang kasya sa anim ang mga pinaluto niya. Nakakaloka talaga. Pero grabe, sobrang sarap talaga ng food dito. At obviously, hindi namin naubos ang food kaya tinake out namin yung mga natira para naman makatikim si Ate Rose tsaka si Lindy. And after namin kumain, hinatid ko sila sa parking tapos ako nag-Grab na ako pauwi ng condo.